Nakita nila itong itong uh, luma na stump ng puno at may nakita nga silang ahas dito. So ito medyo adult na ito. Yun yun, yun yun. Okay, so ito bagong labas na sa kanyang uh, lungga. Okay, it's really a Philippine cobra, no?
Isa sa pinakamakamandag na ahas sa buong mundo na sa Pilipinas lang matatagpuan. Kung masusunod daw ang mga residente, gugustuhin pa daw nilang patayin ang lahat ng kobra sa kanilang lugar dahil delikado ito. Ayon sa mga eksperto, karaniwang lumalabas daw ang mga kobra para maghanap ng pagkain at magpainit. Pero dahil sa tindi ng init ngayon dala ng El Nino, napipilitan daw na lumabas ang mga ahas gaya ng kobra para maghanap ng bagong tirahan.
Kapag mainit, lalo sa mga ahas or mga reptiles, kasi sila ay mga uh, ectothermic, sila ay very sensitive sa kung ano yung temperatura ng paligid nila eh. Pag masyado kasing mainit, definitely mas active yung mga reptiles, katulad ng mga ahas, para uh, either maghanap ng mga uh, matutuluyan na hindi ganun kainit.
Yung mata niya nakafocus talaga kung kanino niya idudura yung kanyang kamandag. At uh, sa ganitong pagka ano siya, nagmamasid, very sensitive yan sa movement. Kaya pag may dumaan sa kanya, bigla siyang magsistrike. Pero ang striking distance niya, kung ganyan siya nakatay, hanggang dito lang siya.
Sa Pilipinas, hindi na maiiwasang makaengkwentro ang mga ahas dahil na rin daw sa pagkawala ng mga gubat na kanilang tirahan.
Kung ang isang cobra ay hindi sinasadyang matapakan, ang natural reaction naman, natural instinct ng mga ng mga ganitong klaseng ahas eh kumagat dahil uh, sila ay nasa panganib na situation. Eh. It's a defense mechanism.
Bukod pa dito ang patuloy na tumitinding init dala ng climate change. Sa ginawang pag-aaral ng NASA at ng National Oceanic Atmospheric Administration o NOAA, sa pagdaan ng taon, mas lalo daw tumitindi ang init dala ng El Nino. Sa ibang bansa gaya ng Costa Rica, El Nino ang tinuturong dahilan sa pagtaas ng snake bite.
Merong isang pag-aaral sa bansa ng Costa Rica, isa ring tropical country na katulad ng Pilipinas na naipakita nila na tag-init, lalo na yung merong kinalaman sa global warming, ay maaaring magdulot ng mas mataas na insidente ng snake bites, especially yung mga uh, venomous na mga species. So maaaring sa Pilipinas, ganun rin yung nangyayari, although wala kasi tayong datos na pinag-aaralan.
Sa loob lang ng tatlong taon, mahigit anim na raan ang nare-report na natuklaw ng ahas sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M dito sa Pilipinas. Hindi pa rito kasama ang mga biktima ng galing sa mga probinsya. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-aaral sa mga buhay ilang na apektado ng climate change. Makamandag man ang Philippine Cobra, malaki pa rin ang papel nila sa kalikasan. Tumutulong sila sa pagsugpo ng pesteng daga na makikita sa palayan. Para sa kaligtasan ng mga residente at ng mga bata sa lugar, nakiusap si Tatay Jimmy na ilayo ang ahas malayo sa kanilang lugar.
Maraming maraming pong salamat po na nahuli po yung ano po ang ahas.
Okay.
Gawa ng mga ano pa yun sa mga bata po.
Sige.
Marami pong salamat.
Halos dalawang oras ang kailangang ibiyahe para marating ang lugar kung saan maaaring pakawalan ang kobra.
Kaya Ariel, bakit napili nyo itong pagpapakawalan natin ng Philippine Cobra?
Kasi itong lugar na ito, bihira abutin ng tao. Kasi mapapansin nyo, doon sa ibang lugar, walang natitirang madamong lugar. So wala silang pwedeng tirahan. Hindi katulad dito, marami silang pwedeng pagtirahan na hindi inaalis yung damo.
Mm.
Sa ngayon, hindi pa rin sapat ang mga antivenin na nakukuha sa mga ospital.
Talagang kulang ang supply ng anti-venom vaccine because of, as of now, yung Purified Cobra Anti-Venom Unit could only have a total of six thousand ampules or vials of anti-venom for a year. So what's the plan now is to buy another batch of thirty horses to come up with an additional five thousand vials ng anti-venom vaccine.
Payo ng mga eksperto para makaiwas sa tuklaw ng ahas,
Kailangan mag-ingat ng mga tao. Uh, tignan mabuti kung may mga ahas sa paligid, lalong-lalo na sa mga areas na kanilang uh, nilalakaran. At sundin lamang ang mga programa, lalong-lalo na yung advisory ng R I T M at D O H tungkol sa snake bite.
ugaliing magsuot ng bota at magdala ng pamatpat na magsisilbing pambugaw sa mga palayan. Sa patuloy na pagliit ng ginagalawan ng buhay ilang at tao, hindi maiwasan ang magtagpo. Kaya importante na maintindihan ang pangyayari sa kapaligiran at mapag-aralan ang epekto nito sa lahat ng nabubuhay sa mundo.